Lamig. Oo. Mahangin, sobrang hangin. Tayo ngayon. Hangin na mahangin. Yun o. Naman. Ang cellphone. Mahangin na malamig. So ayan po, ganun ang klima namin ngayon dito sa <laughs> disyerto. Malamig na hangin. Kikita niyo po. Ano? Dito kami. Oh. Oh, aray, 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 aray. Ayan o. Ito ang klima namin. Pagtaglamig na ganito. Okay. Lang tayo sa buhay bundok. Mga ka-idol natin yan na nag-aabang sa ating mga vlog. So, paki-subscribe naman. Ito po ang inyong ka-idol na nasa bundok, sa disyerto. O sa mga OFW, kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kalagayan po tayo. Lalo na sa mga ka-OFW natin na katulad ko nandito sa disyerto ngayon. Magandang gabi sa inyo. Ayan, yan o, nasa taas. Ito yung mga ilaw. Pero mahangin sa gabi. So Papunta na tayo ngayon sa tulugan ko. Yan oh. Diyan lang ako natutulog. Yan, yung buhay namin dito. OFW, mga ka-idol natin dyan. So, sa mga kamag-anak namin dyan na sa Pilipinas, ganito ang buhay namin. Hindi masarap ang mag-abroad. Pangalan lang masarap. Kaya sa mga kababayan natin na nag-iisip na mag-abroad, pag-isipan nyo muna na kung akala nyo madali ang buhay dito, hindi po. Hindi po madali yung kinikita ng OFW natin. Kaya sa mga kamag-anak dyan, pahalagahan nyo yung kinikita sa mga magulang nyo na nandito sa abroad, dahil ito lang masabi ko, hindi po madali ang buhay ng isang OFW, ng mga magulang nyo. Kaya pahalagahan nyo ang bawat sentimo na pinapadala sa inyo. Ito na oh. Experience na experience ko yan. <laughs> Kung gaano kahirap. Tingnan nyo naman. Oh, yan oh, alikabok yan. Yan, yan, yan. Alikabok yan. Oh, kita nyo mahangin. Yan lang. Yan. Diyan, dito lang ako natutulog. Ayan. Ayan, buhay namin dito. Akala nyo masaya, ah. Ayan. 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 Ayan, oh. Alikabok. Ayan, alikabok. Ayan, yan. Alikabok. Alikabok yan. Ayan. Ayan. So, ngayon, punta tayo sa loob ng kundo ko. Ayan. Oh, kita nyo yan. Diyan lang, oh. Gawin na to. Ayan. So, ayan, oh. Ayan, buhay namin dito po. Kung alam nyo. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Diyan lang ako natutulog. Ayan. Yan, yung mga gamit ko, oh. Oh. Ayan. Ito yung kwarto ko. Ayan. Alam niyo kung bakit ako dito natutulog. Kasi kung doon ako sa tent, malamig pag ano, tapos pag tag-ulan, basa masyado. Kaya dito na lang. Oh, ganyan lang. Kita nyo, ganyan kaganda, oh. Ganyan kaganda. <laughs> Ganyan kaganda yung, oh. Ganyan, tatago ako diyan.
Yan ang buhay namin. Kaya tiyaga-tiyaga lang din. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, upuan yan sa sasakyan. Ayan. Dito ako natutulog. Ganyan ang buhay namin mga OFW. So, napapasyal ko kayo sa ano ko, sa condo ko dito. Ayan oh. Kaya masasabi nyo ba pag abroad, masaya ang buhay, mayaman. Ganyan ang buhay namin dito. Ako eh, hindi ako pa anong tao. Kung anong buhay ko dito, yan. <laughs> Makikita nyo. Ganyan oh. Nakasabihin nyo, ang dumi naman ng ano mo. Eh paano ka maka ano oh? Paano mo yan malilinis oh? Diba? Tiyaga-tiyaga lang. Hanggat na itatawid natin yung pamilya natin sa mabuting paraan, sa mabuting trabaho. Kaya pagtiyagaan natin. Ayan oh. Kaya lagi nyo isipin talaga na <sighs> pag abroad ka, hindi porket abroad masaya ng buhay. Ayan. Yan, ito yung pang ano namin. Ito. Yan. Ito dito papasok ko yan, tapos sinisipper ko yan. Yan oh. Sinisipper ko yan. Yan. Diyan ako magtatago. Pag sobrang lamig, tatago ako dito sa loob. Pag nandoon ka sa loob, hindi na ano yung gaano yung lamig. Yan. Ayan, sabon yan. O, ito medyas ko pag taglamig. Yan, tuturo ko kayo. Yan, tsinelas ko. O, ano pa, yan. Yan, gawa ko ng kuryente yan. Kuryente, ayun. Para makapag-charge. O, so, ayan ha. Tandaan nyo palagi, mga ka-idol, na dito sa abroad, hindi madali ang buhay. Kahit saan kang abroad, tinitiis lang ng mga kamag-anak yung OFW na anong tawag, tinitiis lang nila para makapadala sila ng pera sa inyo. Pero hindi nyo alam kung gaano, paano Naghihirap sila. Pero pag pinapakita nila sa mga social media nila, ang social <laughs> social ano, pero hindi 'yon totoo. Siyempre, makabili ka, pero kung mag-aano ka naman din, magpo-post sa Facebook, sa Instagram, siyempre dapat maano ka naman din, di ba? Maganda. Pero yung buhay talaga ng mga bilang isang OFW, hindi po madali. At saka hindi ano talaga. Minsan pa napapagalitan pa kami ng wala sa ano, kung nasa kahit gaano ka bait yung amo mo, eh hindi talaga maiwasan yan, lalo na pag wala sa mood yung mga amo. Ay nako. Ayan oh. Ayan oh. O sige, update update lang tayo sa araw na to.